Ako ana.
Merienda tayo, guys. Request ng apo ko pizza.
Yay!
Requested ni G P.
For, for my team.
Pero ayaw niya ng mga pinya, ayaw niya ng mga pineapple.
Sarap man yan ah.
Sa akin na lang yan pineapple. Favorite ko rin yung pineapple. Ilagay mo lang sa gilid.
Pineapple on pizza?
Yes. It's my favorite. Pineapple. Bakit silaw? Ano ito?
Kuha ka na.
Bakit silaw? Saan yan banda?
Gosh.
Spaghetti.
Tingnan ko, close ito. Bakit silaw? Wala na?
Bintana.
Ah, sa bintana. Silaw pa rin.
Gamay.
Hmm, wala na silaw. Sa bintana. Yun. Request ng apo ko yan. Spaghetti at saka pizza. Sana yung coco.
Thank you sa Grab. Nakapag-pizza kahit nasa bahay. Mm. Mm.
Si J P lang nakuha ba?
Eh, gusto mo ha?
Huh?
Dali lang sa imo ha.
<laughs> Ayaw kay pangit kay kong itsura.
Okay lang eh. Tagwapa.
<laughs> Merienda tayo.
Yan sa'yo.
Pizza.
Mama. Mama. I want to...
Spaghetti. You want spaghetti?
No.
Anong gusto mo?
You want what? You want what? Isa lang man kainin ko.
Hindi, I want three.
Bahala na ka, Tri. Basta pineapple lang akin.
Ito tatlo.
Mm-mm.
Wait, what?
Sana ba yung ano?
Isa lang kainin ko.
Favorite ko man kasi ito.
After kain ko ito, busog na ako.
Mm-mm.
Bakit tinatanggal mo yung mga pineapple?
Akala ko gusto mo yan.
Gusto ko, gusto ko nga, pero ayaw mo pala ng pineapple.
I don't like pineapple on pizza.
Ano yan?
<laughs> I don't like pineapple on pizza.
Talagang ayaw mo mukain, kumain ng pineapple. Kahit hindi sa pizza. Hindi ako makaubos ng isang slice ba? Kalahati lang akin.
Aba.
Hindi ko makaubos ng isang.
Sa akin yan, baba.
Mm.
Kalipay ra niya.
Tama na sa akin itong half.
Mm-mm.
Basta may pineapple. Pila na isa ka karton? Isa na?
three hundred twenty-eight.
three hundred?
twenty-eight.
May labot ang soft drinks.
Wala pa nilabot. Basta four hundred sixty-one ni siya. Actually, dapat nakaless to og two hundred diri eh. Ah, kasama ang ano. Dapat kasama ang ang delivery. Nasa almost six hundred. Kaso naa man ko'y less na two hundred sa mga voucher voucher. four hundred sixty-one na lang ning duha. Siyempre, gipalit naman sa tindahan ni J P, sa soft drinks.
Ah, diha na sa tindahan.
Dito. Sarado. Naglakaw mi dito ganina. Dito sa dakong tindahan.
You place a button. Get it now? Let's move on. Here we are. This modern house has a super high-tech door installed. Check it out. It looks pretty cool, huh? This door is also manual. See? This one might be better if it were automatic. I'll set up some pressure plates on this side and... There! Now it's an automatic door. That's way more high-tech, right? It's pretty cool. There's even a second floor. Let's move on to the next one. Ta-da! Look at this. It's a big mansion with a giant door.
Hindi talaga ako ano sa pinya na lang akin, be.
Opo.
Hindi talaga ako mahilig sa mga pizza.
Mm. Ito.
Si J P lang mahilig sa pizza.
Ito.
Hmm, pineapple lang akin.
Okay, it's huge, but you still have to open it by hand. There's a fireplace and a nice painting. Let's go upstairs. Mm-hmm. Here's the bedroom. You can see the first floor.
Papa man ang mix ng ilalong mo sa spaghetti.
Wala na akong ginamix tanan para di madaot. Ang diri lang oh, kaning kaunon lang nako.
From here, you can see the ocean. It's beautiful. Mm-hmm. Really? What? Oh. Well, Mikey, I'll show you. I've used another super interesting door. Let's go. All right, see this? You can see better from back here. It's a garage. Mm-hmm. If you look to the left, there's a lever to pull.
Let's do it! This is exciting! Ready to see it open? Three, two, one! Whoa! There's a car inside!
My favorite part about pizza is the cheese.
Ako naman is pineapple.
Isn't it cool? It's awesome! I really like this garage. It does open from the inside, so don't get trapped. I'll come out! Well, that was the garage. Oh, Gigi, look! What is it? That was the last house, but is that it? Are we finished already? No, Mikey, we're not done. Wait, there's more? Oh, wait, there's an impossible to find door. Exactly. If I remember correctly, it's around here somewhere. Try to find it, Mikey. Aha! I figured it out! Oh? Yeah!
Alas tres ang uwian nyo sa Wednesday?
Parang exam nila. So, mas maaga.
Ha, sa Wednesday?
Mm-mm.
Ala.
Half day. Hindi pa, dili pa na ako sure.
Bukas yung, ay, ay, nagawa. Ay, andyan na pala yung, ay, ibigay, meron ako ibigay sa'yo mamaya.
Mm-mm.
Magdaan kayo dito kung wala, hindi pa ako nakauwi. Diretso ka na muna kila ano, Ali. Pero baka mayroong mga dog doon.
Takot ko.
Wala mga dogs doon.
Pero, sino na, an, ano yung nangabantay nila?
Magdaan kayo dito pero ano, pilitin ko talaga makauwi ako kaagad.
Ba't kailangan Wednesday, mang? Dili pud ko maka-half day sa Wednesday kay may activity.
Dili kay gina ana, sa S S S, ginabase nila na sa last ano, last number nako kay six man. Nya kay Honey five. Dapat kung six og five Wednesday jud na nimo yan to dito. Ano ginabase nila na sa ano eh, na last number.
Sayo na lang kaglakaw eh. Dili ko makaano kay may ka-activity ko. Career guidance sa sa Wednesday.
Kay Honey kay last number niya kuan five. Ako apod six. Dapat Wednesday na nimo yan ano dito.
Ano yung nabantay sila doon? Kasi wala man sila dog.
Wala. Marami man sila doon.
I mean, I mean, nangalock man din.
Maaga na lang ako magpunta doon sa S S S para maaga ako makauwi.
I mean, okay lang man din yung, I mean, okay lang man, I mean, okay lang man din yung lock.
Pag hawa ni Yepi, hawa pud ka. Alas otso man ang mga no?
I mean, it's, I mean, good enough naman yung lock na gate.
Mm.
So, okay naman yun.
Pero na, gusto ko talaga may aso.
Ah.
Mas matakot talaga ang tao pag may aso.
So it must be inside one of the houses.
It's just a gut feeling I'm going with.
Tayo lang dito. Wala tayong lalaki. Wala tayong malaking lalaki.
Hold on, don't go.
Hindi natin alam kung may tao, walang magtahol. Kahit na nakapasok ng tao dito, hindi natin alam kasi walang magtahol.
Wala mag-bark.
Kailangan talaga may dogs. Kailangan talaga may dogs. Bakit ayaw mo mga dogs?
Because, because they annoy me.
<laughs> Di ano yun. <laughs>
It's over here. Look. See? Look closer.
Murag, lain akong pamati sa akong ginawa ba? Murag pait akong baba.
Come over here. See?
Wala nang pinya dito.
Close.
Ay, sa'yo yan?
Wala nang pinya, naubos na.
Last na lang.
Mm-mm. Yan lang.
Seeing is believing. Now let's try opening this door.
Ay, malaki naman din ito last ko.
Taas na.
One.